Ate, anong petsa na? Nasaan na yung hinihiram ko?
Naku, wala pa kasi akong pera eh. Next week pa darating.
Yan naman sinasabi ko sa'yo, nak ng teteng eh. Nakabili ka nga nitong bagong to, oh, ng coffee maker na yan. Ang mahal-mahal niyan. Oh, Diyos ko.
Siyempre, inuna ko muna yung para sa business. Tsaka nakakahiya naman kasi humingi sa asawa ko, di ba? Kaya ayan, bumili muna ako.
Inuna yung business, ang yabang mo talaga. Wala-walang sinabi yung hinihiram ko dyan sa coffee maker mo. Baryang-barya yan. Hindi humingi ka sana ulit, inuna mo sana yung akin. Promise, promise ka pa.
Hanggang next week lang naman yung hintayin mo, di ba? Sabi ko nga sa'yo, unting araw na lang.
Kunting araw, di sana ikaw yung nag-antay sa pagbili mo ng coffee maker. Ako pa pag-aantayin mo.
Ay, naku talaga.
Masama talaga ugali mo yun, no? Ang yabang mo.
Hindi ka ba mapaghintay next week, ha?
Huwag na nga, buwisit. Tagal mo naman, gutom na gutom na ako. Magluto ka naman, anong ulam natin?
Siguro po yung tira po kanina, meron pa naman po tayong ulam eh.
Saan galing yan?
Bigay po ni Mami Casey.
<coughs> Diyos ko! Kaya naman palang anta ng lasa, napakaalat. Itong popcorn na to, Diyos ko, parang expired na yan. Tingnan mo. Alam mo ba, yung tita mo na yun, masama ugali. Kung di mo lang tita yun, ako baka sinampal-sampal ko na ng tsinelas yun. Ang sama ng ugali nun, tas napaka-ungrateful. Alam mo, pag kumain ka ng mga bigay nun, mahahawa ka, tigil mo na yung pagkain niyan, kaya kita ibili ng lima niyan. Alam mo, ang yabang nun. Napangasawa na mayaman, kala mo sino? Eh, kung di rin naman dahil sa akin, di rin naman siya magkakaganon. Nagparaya lang ako sa kanya.
Mami, ang lalim naman ng hugot mo. Ba't galit na galit ka po kay Mami Casey?
Oo, dahil lang sa popcorn. Naiinis nga ako dahil masama ugali nun. Mahahawa ka dun, makalapit ka lang ng isang kilometro dun, mahahawa ka na ng ugali. Umalis ka nga dito, maligo ka. Dahil, Diyos ko, kung dadali mga kapatid mo dun, ha. Maligo ka, maligo kayo. Kung may dala ka ng espiritu nun, mga vibes nun, kung saan ka manggaling. Umalis ka na sa paningin ko.
Grabe naman.
Baka pati ikaw, tupiin ko eh. Huwag kang pupunta dun, ha.
Oh, Isha, ba't napadalaw ka?
Mami Casey, gusto ko lang po sana ibalik to sa inyo yung binigay niyo po sa amin ni Mami.
Ha? Bakit naman? Ano nangyari?
Sabi po kasi ni Mami na wag po kami tatanggap ng mga galing sa inyong pagkain or bagay na binibigay niyo po.
Mami mo talaga. Hayaan mo na, sundin mo muna yung mami mo. May tampuhan na kami ng mami mo ngayon, pero hayaan mo, magkakapatid din kami niyan.
Sige po, galit na galit po kasi siya kanina nung binigay ko eh.
Sige na, sundin mo na lang muna ng mami mo.
Sige po.
Gising na yung kapatid ko.
Sige po.
Ano na, Julie? Nasa hinihiram ko sa'yo? Baka naman, ang lakas ng benta mo ng best pastillas, oh.
Sana yung mayaman mong kapatid? Doon ka mangutang, huwag sa akin.
Parang kang tanga. Hindi yan mapupunta dito kung nakalapit ako doon. Ano ka ba, Julie? Gamitin mo yung utak mo, hindi puro paglamas ng pastillas ginagawa mo.
Kaya nga ginagawa ko to para sa pamilya ko. Kailangan mo din, oh, ganito na lang, para masolusyonan mo yung problema mo, eh, gawin na lang kaya kitang ano, reseller sa pastillas. Ano kaya?
Hindi ko gagawin yung ganyan. Ang chip-chip mo naman. Pareho kayo ng ate ko. Puro yabang. Alam mo, Julie, buwisit ka. Akin na nga yung pastillas mo. Hindi na to utang, ah. Diyan ka na. Wala kwenta kausap. Nay,
Oh,
baka may pera ka naman dyan.
bakit?
Eh, yung anak mo kasi hindi ako pinahiram. Mas si ate may pagkamadamot kasi may ugali talaga yun, you know?
Ano ba kasi hinihiram mo? Para saan?
Nay, may babayaran nga ako. Baka mawala pa yung property na binibili ko. Eh. Alam mo naman, baka magsanla na naman ako nitong mga binigay niyo sa akin. Wala na natira sa akin.
O ano ba sabi ng ate mo?
Eh, next week pa daw. Ako pa pag-aantayin, inuna niya yung kape-kape niya na yun, buwisit na yun.
Oh, hindi mo ba maantay next week?
Kung hindi ko kailangan, di sana hindi na ako naghiram. Next week pa, edi wala nang silbi yun, useless na.
Okay, ganito na lang gawin mo. Bumalik ka sa ate mo, makipag-usap ka doon ng matino, magpakumbaba ka, at alam ko naman maintindihan ka nun. Alam ko, kilala ko yung anak ko na yun eh. Kilala ko yun, mabait yung pagbibigyan ka nun. At saka, huwag na kayo nag-aaway-away. Ayoko nang nag-aaway-away eh.
Ako na hindi mabait.
Hindi ko sinabing hindi ka mabait. Ang sa akin lang, nagdadabog ka na naman kasi siguro. Kaya bumalik ka doon, makiusap ka, magpakumbaba ka, and then alam ko pagbibigyan ka ng ate mo. Huwag nang away-away ha. Kasi kayong dalawa na lang ang meron ako. Ayoko nang ganun ha. Sige na.
Sige na, Nay. Ate, sorry din sa nasabi ko sa'yo nakaraan ah. Eh, kailangan ko lang kasi talaga ng pera nun eh.
Kailangan. Ito na nga, ginawan ko na nga ng paraan kasi alam ko kailangan-kailangan mo. Nabalitaan ko, humiram ka pa sa ibang tao.
Naman naman ako ate, di ba? Pag di ko makuha yung gusto ko, sanay ako na binigbibigyan mo ko agad eh.
Yun na nga. Sa susunod, sana huwag mo idamay yung mga bata. Naiipit sila sa atin eh.
Tsaka, sino pa bang magtutulungan? Hindi tayong dalawa. Tayong dalawang bruha.
Ate, thank you ha. Yung papahiram mo sa akin, pang ninegosyo ko yan. Ate, sorry ulit. I love you, ate, sorry.
I got you,
Sa susunod ah. Alam mo na, huwag ka na magtatampo agad pag hindi ko napahiram.
you got me.
Kaya nga, pakape ka na, te. May si Chino yan.
Cheers tayo.
We are two,
Cheers. Salamat, ate. Libre to, ha.
Oo.
too lucky.
Mahilig sa libre.
Emily, your name spells home. Since the day you were born, you have always known when I need you the most. Oh, oh, oh. My best friend got sent my own good fortune. You know you.